Sa mga pangyayaring ito, masasabi mo ngang may himala at Miss Nora Aunor, tunay ka ngang pinagpala. Napakapalad mo at talagang pinapasalamatan ka namin sa Diyos dahil sa mga bagay na ito. Mamaya po yan sa pagbabalik ng Heart Expression. Ito po si Kuya Ferdy R. At talakayin po natin ang paksang ito. Alam niyo po, nais ko mo pong magpasalamat. Kahapon po kasi ay pumunta kami sa San Rafael, Tarlac para makapanayam ang isang Noranian na si Ate Jean Sepe na nagmula pa sa Canada. Ang tagal niyang uh, nasa Canada at nagbakasyon siya dito. At dati ko na po siyang kilala uh, sa pamamagitan lang po ng panunood ng Hearts Expression. At kahapon nga nung uh, pumunta kami sa kanila, tuwang-tuwa po kami, nag-meet kami personal. Siyempre, ang damdamin ng isang parehong nagmamahal kay Ate Guy, excited, at nakwento niya nga sa akin na gustong-gusto niyang makita si Ate Guy. Sabi ko, sa mga pagkakataon na ito ay uh, pwede naman, madali lang namang uh, marating, uh, mapuntahan si Ate Guy. Pero siyempre, yung pagkakataon, lalo na kung siya po ay uh, magkakaroon ng pagkakataon makilala po sila Kuya Ed, ang mga Noranians, at siyempre, nandiyan po nalalapit muli ang screening ng uh, Pieta. Kaya lang sabi ko po, mag, sa kasalukuyan, alis na rin po kasi sa March three, mag-join ka lang kako sa mga uh, Facebook ng mga Noranians. At maraming tutulong sa iyo, hindi mahirap abutin ang Miss Nora Aunor. At dahil doon, nagpapasalamat tayo, Ate Jean, maraming salamat sa iyo, uh, Ate Jean Sepe, at sa iyong, uh, um, sasabihin natin naman tawag dito, no, hipag, hipag na si Ate Evelyn Sepe. Ate Evelyn, maraming maraming salamat sa pagtanggap niyo sa amin, sa mainit na pagtanggap niyo sa amin dyan. Napakasarap ng mga niluto niyong pagkain at alam ko, uh, babalik pa kami dyan pag may pagkakataon. At God bless you. At maging kay, namiss ko tuloy si Isid, no? Kael, ayan. Ah, pagpalain kayo ng Diyos. Salamat, maraming maraming salamat. Alam niyo po, Si Ate Guy ay tunay na pinagpala at masasabi mong may himala, no po, sa kanyang buhay. Talagang napakalaking himala. Uh, sasabihin po natin, ang dami niyang pinagpo-pray. Si Ate Guy talagang sasabihin natin, uh, survivor, conqueror, ano pa ba? Talagang mananagumpay sa Ate Guy. At uh, bakit nga ba sa dami-dami ng kanyang pagsubok na pinagdaanan, alam niyo po, marami. Pero magsimula na lang po tayo dun sa pinagpo-pray nating national artist, nakuha niya yan. At after that, eh talaga namang nalaman natin na may sakit si Ate Guy. Tatlong beses siyang nag, uh, muntik nang mamatay. Sabi, three minutes, I mean na, three minutes na siya ay parang uh, pumanaw. Yun po, na nabagabag tayo, nagkaroon ng sakit sa Ate Guy, malubha. Pero talagang hindi natin ine-expect na, na yung siyempre alam natin na makakabalik sa Ate Guy ng ganong kabilis. Pero nung, nagna, nung siya po ay gumaling, nag-guest siya kaagad kay uh, Kuya uh, Boy Abunda, at pagkatapos nagawa niya pa yung Ligalig, at siyempre nandyan yung ginawa niya yung mga mabibigat na pelikula, ano talaga. Bagamat nauna niyang ginawa yung Kontrabida, ginawa niya yung uh, Pieta, Mananambal, talaga naman, talagang sasabi ko, sino mag-aakala na si Ate Guy na mayroong karamdaman na malubha, pero ang bilis, ang bilis-bilis na siya ay gumaling at lumakas. At hindi lang lumakas, kung hindi, marami pa yan siyang proyektong nagawa. At talaga naman, no, ang dami-dami niyang uh, uh, nakapag-guest pa siya kay Miss Snooky Serna sa YouTube channel. At syempre, ang dami niya pang nadaluhan na mga activities, lalo na itong birthday niya, no, talagang pinakamasaya itong uh, May twenty-one, year twenty twenty-three. Talagang antindi, no? Makita mo sa Ate Guy na parang walang uh, pinagdaanan na mabigat na problema o karamdaman. At, at ngayon, kumbaga si Ate Guy laman pa ng iba't ibang uh, balita, pinag-uusapan, hindi natitinag, hindi nagbabago ang isang Miss Nora Aunor. Super galing, no? At yun ang sinasabi ko na umuulan ng proyekto kay Ate Guy. Talagang kaliwat kanan, si Ate Guy ang pinag-uusapan. Eto nga, kumbaga, meron pa siya mga gagawing pelikula na niluluto, pinag-uusapan. At sa March four po, nandyan bagamat guest po siya sa uh, Lilet Matias, Attorney at Law. Pero si Ate Guy, talagang ang laki ng kanyang uh, in-improve. Ang bilis, no? Talagang, na, in, yung ibig sabihin yung kanyang kalusugan. Habang tinitignan mo siya, napakabuti ng Diyos kay Ate Guy, no? At talagang nakita natin, uh, pati yung mga pelikula niya, talagang yung mga magagandang pelikula niya, na talagang uh, masasabi natin pinag-usapan, pinapalabas uli.
No? At talagang pinakikita muli sa mga kabataan, sa bagong henerasyon, na kung gaano at bakit hinangaan ng husto ang Miss Nora Aunor. And of course, maging sa atin, nire-remind tayo uli ng mga pelikula ni Ate Guy kung gaano siya kagaling. Bilib na bilib ako kay Ate Guy, talagang sa Ate Guy, salamat sa Diyos dahil talagang yung mga proyekto niya, marami, maraming parating. Alam ko po, mara- sa Ate Guy tahimik lang eh. Tahimik, tas bigla na lang tayo magugulat, no? Magugulat na lang tayo na, ay, may project na ganito. Sa Ate Guy, tahimik. Pero sa totoo lang, ang ingay-ingay ng balita sa kanya. Yan ang masasabi mong mababa ang loob. Ate Guy, saludo kami sa iyo talaga. Marami pang projects na dumating sa iyo, maging masaya ka palalo, ang mga mahal mo sa buhay, mga taong nakapaligid sa iyo, pagpalain ng Diyos, at sumaiyo lagi ang pagpapala ng Diyos. Noranians, maraming salamat po. Ito po si Clifford Yard nagsasabing, as long as there is love, we will send, and to God be the glory.
Please like, subscribe, hit the bell button. Hearts Expression. Go, go, go!